Or you better resign your position because you don't understand how it is to be in government position to serve the people and to serve our lowly people. Ang mga kababayang sinalanta na ng mga kalamidad at ang mga local officials, iinsultuhin mo in that very, very clear public forum. Mali po yun, Secretary Anton Lagdameo, and I don't know why the President did not call him out. Una sa lahat, hindi po ninyo pondo personal at pera ang mga ibinibigay na tulong, kundi pondo ng taong bayan. Pangalawa, wala ka sa katayuan para sabihin na kapag humingi sa panahon ng kalamidad o panahon ng pangangailangan, bibigyan. Ang hindi humingi, hindi bibigyan. Anong klaseng mayroong pag-iisip ka na naging bahagi ka ng government program, a government official ng administrasyon na ito for you to understand that there is no need for people and local officials to request for fund in times of calamity? The action should be automatic and decisive.
Gusto ni Anton Lagdameo, magmalimos tayo sa kanya.
Sabi ni PBBM, sa bagong lipunan wala nang magugutom. Bakit ngayon kailangan pang mag-request ka? Bibigyan ka. Kung wala kang request, wala kang matatanggap. Di ba nila alam dinaranas ng mga mahihirap? OMG, dapat never again ilagay sa posisyon itong klaseng tao na ang dating ikaw pa ang mag-ask for help. You're an official worker at dapat ay tulungan ang mga taong nasalanta. What a shame. Kudos to Dr. Rain and Ka Eric. God bless you both. Nakakadismaya ang administration ngayon sa panahon ng ex-President Duterte. Napaka-professional ng kanyang kabinete at officials. Kawawa tayo mga taong bayan with this kind of public officials.
At dapat i-call out ito ng presidente, si Anton Lagdameo, ang kanyang special assistant to the president, for talking that way in front of the president and in front of the vice president and in front of the local government officials sa mga lugar na sinalanta ng kalamidad, ng landslide, ng pagbabaha, at kung ano-anong mga disaster na kinakaharap, may apog pa siyang gamitin ang termino, well, ang tulong nandyan naman yan eh. Pag humingi kayo, bibigyan yan, ibibigay yan. Pag hindi kayo humingi, hindi kayo bibigyan. Ang nawawala dito, anong ibig sabihin ng nawawala? Nawawala sa sarili? O hindi nag-attend dahil may political barriers or may political divide o may political color? Edi wala kayong tulong matatanggap. Mali po yon, Secretary Anton Lagdameo. And I don't know why the President did not call him out. Una sa lahat, hindi po ninyo pondo personal at pera ang mga ibinibigay na tulong, kundi pondo ng taong bayan na ipinagkatiwala lamang sa gobyerno through the office of the President or any other agencies of the government. That is not even a single centavo na nanggaling sa bulsa ninyo. Kaya wag niyong tingnan na parang kayo ang nagmamay-ari ng mga pondo na yan at nasa diskresyon nyo kung ibibigay o hindi sa panahon na gusto o hindi nyo gustong ibigay. Pangalawa, wala ka sa katayuan para sabihin na kapag humingi sa panahon ng kalamidad o panahon ng pangangailangan, Bibigyan. Ang hindi humingi, hindi bibigyan. Anong klaseng mayroong pag-iisip ka na naging bahagi ka ng government official ng administrasyon na ito for you to understand that there is no need for people and local officials to request for fund in times of calamity? The action should be automatic and decisive and shall not be colored with political consideration. The way you delivered your message, parang sinasabi mo, hindi kilalanin niyo kung saan nanggagaling ang otoridad sa pag-release ng mga pondo na ito. I think you should go on official leave or you better resign your position because you don't understand how it is to be in government position to serve the people and to serve our lowly people. Ang mga kababayang sinalanta na ng mga kalamidad at ang mga local officials, iinsultuhin mo in that very, very clear public forum video na nakuhanan ka.
No, basic talaga yon, ano, Public Service 101. Ang gobyerno ang lalapit sa taong bayan, lalo't pinakamahihirap, lalo't nasalanta at pinakamahihirap. Kasi ang mahihirap, no, pag sila ay nasalanta, hindi sila katulad ng mayayaman na nasalanta. Anton Lagdameo na taga Forbes Park. Tayo, ikaw, sa Forbes Park, pag nasalanta ka, 1 second, hindi mo mararamdaman. Ang mahihirap, nararamdaman nila yan. At minsan hindi na sila nakakabangon. Kahit na lifetime, hindi na sila nakakabangon, marami na silang utang, sira yung bahay nila, may nagutom, may nagkasakit, di ba? So, pagka public servant ka, hindi kailangan i-spell out sa'yo yon one at one, one by one. Dapat naintindihan natin yan. Kasi ang pinanggagalingan ko dito, yung Executive Order number 1, unang Executive Order na sinign ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. And I keep referring to him because I served under him and he was, well, it was my only stint in government. So, siya talaga yung pinagkuhaan ko talaga ng training ko. No? So, ang pagkakaintindi dun sa EO number 1, ang sinasabi nun, to simplify it, huwag mong pabalik-balikin ang mahihirap sa mga government agencies. <clears throat> Simplify your processes so that ang mahihirap ay pagsisilbihan mo. Pag pumunta dyan sa opisina mo, bigyan mo na ng serbisyo para hindi na siya balik ng balik. Bakit? Kasi malalim ang understanding natin ng poverty. Maiksi maliit ang PC nila. Wala silang pamasahe paulit-ulit. Nagbabantay sila ng mga anak nila. Kailangan nila maghanap buhay para pakainin. 'Di ba? So, yung pababalik-balikin mo at saka yung sinasabi mo, pag humingi ka, bibigyan ka namin.
Bibigyan ka.
Pero pag hindi ka humingi, wala ka.
At pag nawawala ka dito, wala ka.
So, wala. Oh, so ang gusto ni Anton Lagdameo, magmalimos tayo sa kanya. Hindi lang yung mahihirap na nasalanta, no, na talagang walang-wala sa buhay, kailangan How do you say, mag-kneel down tayo, lumuhod tayo.
Lumuhod, manikluhod at gumapang.
Yes, no, napakasakit pakinggan nun. At saka yung tinanong ko, when did the calamity happen? Happened a week ago.
One week na.
A week ago.
Oo.
So, while we're happy that the president went there, what you really need, a public service 101, quick response, right away, respond. Kasi nga maiksi ang pisi ng mga mahihirap. At yung understanding natin ano dito sa poverty, no, hindi siya talaga katulad pag ang mga may kaya sa buhay ay nasalanta. Matagal sila makakaahon. So kailangan mabilis ang response, mabilis, kakaunti lang ang resources nila. Wala sila pag nabasa na mga damit nila, no, at nahulog na yung bubong nila, wala silang can you please bring yaya, bring whatever, no, or whatever, no, 'di ba? Marami silang pagkukuhaan pag mayaman. May hirap, walang wala, no? So ito yung <clears throat> inilagay ni PRRD sa puso ko. Huwag kang pumasok sa public service kung wala kang pagmamahal sa mahihirap because the poor, they only have government. Tayo lang ang meron ang gobyerno.
Sige, ma'am. Okay.
So that's it.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburo. Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandararoobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Pansitan.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng gusto ko makita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila.
Bilihin.
I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na namin sa Duterte.
Ginamit ang mahal biktima.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at ipaglaban ang kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno. Akala ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta.
Akala
Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
American.
Pag walang mag-step up to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin at pinagkatiwala ang pamilya.
Grabe na.
Ahas at nanunuklaw kami.
Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya?
Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.